Alam ba nila na parang may ganun kang, alam mo yun, nararamdaman or nararanasan? Baka nga naman hindi na nagiging pantay yung trato mo, di ba? Doon sa family member mo, tapos doon sa kaibigan mo or outside ng family. Baka ito na yung pagkakataon ngayon na mag-reflect tayo. Teka, nagiging unfair ba ako? Hindi ba same yung treatment? Kasi kung minsan, part ng culture natin yung mga Pilipino, di ba? Yung ganyan, yung para magaling sa ibang tao. Magre-reflect yan halimbawa sa usual na lang kapag may mga bisita. Di ba, pag may mga bisita, lahat ng mga bagay na maganda ilalabas natin. Ilalatag natin dyan, di ba? Yung mga kubyertos, yung mga baso, et cetera. Di ba? Kasi part ng pagiging hospitable ng mga Pilipino yan eh, di ba? Pe-present natin yung lahat na maganda. Yung iba nga, umuutang pa. Para lang i-welcome yung mga bagong dating or mga bisita, di ba, sa bahay.